First off, how are you this morning?
Inaantok. Pero hindi, okay lang. Excited ako kasi alam ko naman parang today is our MediaCon day.
Mm.
So, ano, looking forward naman ako. Yun.
What is your initial reaction nung nalaman po niyo na kasama po kayo sa Sing Galing?
To be honest, that time, nung nalaman ko, hindi ako sure. Sabi ko, scam ba to? Or, kasi hindi kasi ako yung nakakausap eh. That time, parang kinakausap yung ano, yung representative ko.
Mm.
Tapos na, na ano ko na lang siya, parang na-finalize ko na lang siya na sabi ko, oh, totoo nga siya kasi chinat na nga din ako ng ano, ng producer. Kaya sabi ko, um, ano, overwhelmed, ganon.
Mm.
Kasi parang hindi ko in-expect na ano eh, na magiging part ako ng isang T V show. From, yun nga, from TikTok, di ba? Isipin mo, nagti-TikTok, TikTok lang naman ako sa bahay. Tapos, bigla akong hinila maging part ng isang T V show. Kaya,
What were your group members' initial reactions din po pala when they found out?
um, actually, nasa biyahe kami noon, nung binalita ko sa kanila.
Oh.
Sabi ko sa kanila na, Kap, babalik ata ako ng Sing Galing. And super happy sila nung ano, nung shinare ko sa kanila. Like, legit ba ka babalik ka? Sabi ko, yes. Tsaka first home ko din kasi yung Sing Galing.
Mm.
And alam din naman nila yan. Kaya malaki yung ano, malaki yung utang na loob ko sa aking family, Sing Galing family. Yeah, thank you for ano, um, sa pagkupkop sa akin nung andito ako sa Manila.
Okay, next up, connecting to that, what is the difference of Singtoker, Niko, and Yes My Love, Niko?
Siguro before, yung Singtoker na Niko, like, um, masyado pang nag-hold back.
Mm.
And yung Yes My Love na Niko now, I think nakapag-let loose na. So, medyo nakapag-adjust na. And parang nalalabas ko na yung personality ko. Ganun.
So speaking of, um, do you have an inspiration or role model sa pagiging um, performer? Ganun?
Uh, um, for me, si Tito Ray.
Hmm.
Tito Ray. Kasi before ako mag-start mag-boy group, siya palagi yung parang nakakausap ko. So, kahit hindi, kahit ano, for example, nakaupo na kami sa bench, bigla siyang mag-share ng something na parang may mapupulot kaming lahat. Na hindi pa namin siya na-experience, pero parang glimpse lang, idea lang if what to expect sa, sa journey, sa industry na to, and yung mga iiwasan, mga ganun-ganon. Kaya, um, super idol ko si Tito Ray kasi like, hindi siya madamot pagdating sa mga experiences and everything. Tagapayo, parang tatay din namin sa loob ng studio, ganun. Tsaka magaan katrabaho as in, super.
Mm. So other than Sing Galing po, um, what are your upcoming projects that we can look forward to?
Yes. <clears throat> Ayun, um, sa Yes My Love or sa...
Mm.
Oh, um, syempre, yun nga yung goal namin last year. Um, sabi namin ng mga boys is tutupadin namin ngayon this year na makapag-travel around the Philippines muna. And of course, makapag, um, Gusto namin makapag out of the country, pero like if work, maganda, pero pag vacation, mas solid. Ayun. Kaya um, I hope more songs ma-release namin this year. Um, ano pa ba? More performances, more collaborations. Hoping, praying, collaborations. And uh, more travel. Yun. Yun lang for me. And sana makapag-guest din yung mga kapatid ko dito sa Sing Galing. Kaya, wishing for that also.
Okay, what's your ultimate dream project on showbiz?
<clears throat>
Like, who do you want to work with?
Sa Oo.
What roles do you want to do, pursue, rather?
Ah, ako curious lang ako pagdating sa pag-host. Kasi alam ko malaki siyang ano eh, um, malaki siyang, baka sa akin lang kasi hindi ko pa siya na-experience.
Mm.
Pero like seeing them, sobrang na-enjoy kasi nila eh. And yung, yung curiosity ko sa utak ko na parang, paano kaya sila nagiging ganun ka ka-lax? Like, in, in a good way na parang ang, ang ano lang, parang wala, ang effortless tignan.
Like, chill, chill lang.
Yeah, oo.
Yeah, right?
Pag nagbabatuhan sila, parang alam mo yung parang nag-uusap lang. Yung difference lang is naka-mic sila.
Mm.
So, yun, dun, dun ako na ano, dun ako, yun yung isa sa mga gusto kong gawin and sana, sana ma- magawa ko. Ayun. Sa ano, um, siguro pag naging comfortable ako sa mga, sa tawag dun, co-host, ganun.
Mm.
Kasi sa mga kapatid ko, nakakapag ano naman kami. Medyo bardagul nga kami pag magkakasama eh. Kaya like parang, siguro dahil yun nga, na, nakakapag-loosen up ako pag sila yung kasama ko.
In the most creative way you can, promote your socials and promote Sing Galing.
Ala. <laughs> Hi mga kapitbahay, of course. Catch us every Saturday, five forty-five p m Sing Galing only at T V five. And of course, kakalabas lang ng aming um, latest single na Coffee Date. Ayan, um, mapapanood nyo din yung music video sa YouTube. Kaya, keep on streaming Coffee Date.